Ano yung gagawin natin para magiging makunat yung ating power bank guys, yung kanyang battery. At ayun, panoorin nyo ito yung video na ito hanggang dulo para hindi nyo ma-miss yung mga ituturo kong tips sa video ito. At ayun nga, i-review ko tong Romoss na nabili ko sa Shopee, sa online. At bago ko to sa inyo ibabahagi, ay na-experience ko or nasubukan ko to guys. At ayun nga, 20,000 mAh yung kanyang capacity. Marami tong klase ng ganitong klase sa Romoss. Merong 30,000, 40, 50, 60 or 80 capacity na Romoss. At depende kung ano yung gusto natin. Medyo kamahalan, may kamahalan lang yun. Pero sa akin yung 20,000 is sulit na sulit na ako dito. At gamit na gamit ko talaga siya. At makunat siya guys. At nakakapag full charge ako dito ng up to 3 to 4 full charge yung cellphone ko na 5,000 mAh capacity. At yun nga, legit na siya na 20,000 yung kanyang capacity ng power bank na to. At yun, unang-una, sa power bank na to, ito yung kanyang power button sa gilid. Yan, tapos yung kanyang charging pin naman dito ay tatlo. Ayan. Ito yung micro USB port, and then lightning port, and then itong Type-C port na supported siya ng fast charging. Ito yung Type-C na to. At meron siyang dalawang output na 5 volt 1 ampere and then 5 volt 2.1 ampere na ito ay supported siya ng fast charging, or kung supported yung cellphone natin ng fast charging, dito natin siya i-charge at pwede natin ipagsabay ito yung dalawa na to. Kahit dalawa yung naka-charge is okay okay siya guys. At yung bigat niya naman ay nasa 472 grams, kunti na lang magkakalating kilo na. At ganun siya, mabigat siya guys. At sulit, legit siya guys. At anong yung nagustuhan ko sa power bank na to, unang una syempre yung kanyang lead type. Makikita natin yung percentage ng kung ilan na yung percent ng power bank na to. Yan yung isa sa nagustuhan ko rin dito sa power bank na to. Tsaka yung kanyang texture, yung ginamit guys, talagang matibay talaga yung plastic na ginamit guys dito sa power bank na to. At yun, kapag nalubat ito, i-charge natin siya ng 11 to 12 hours guys. Ibig sabihin, kung i-charge natin siya ng alas 6 ng umaga, mapo-full charge siya ng hapon kapag ka nalubat na yung power bank na to. At isang araw siya bago siya ma-full charge, or kung gabi natin i-charge, mapo-full charge siya ng umaga. Pero yun nga, kapag ginamit natin to ay sulit na sulit na kasi ilang araw na rin talaga to bago siya malubat.
At depende pa sa cellphone na ating i-charge. Kung matagal malobat yung cellphone natin, talagang ilang araw na rin magagamit natin to bago totally madrain ulit itong power bank na to. At ayun, based sa pag-experience ko sa paggamit nito, yun nga, kapag may power bank tayo, unang-unang gagawin natin, nakalagay naman sa manual yan, from first use ay yung gagawin natin, i-drain natin muna yung natitira niyang battery, and then pag na-drain na yon ay bago natin siya i-charge ng tuloy-tuloy. Ibig sabihin from 0 to 100%, huwag natin siyang gamitin muna hanggat di siya na full charge. At ayun na, pagkatapos nun ay pwede na natin siyang gamitin sa sunod ng kahit na hindi na siya full charge, pwede natin gamitin. Basta yung unang gamit natin ay 0 to 100% natin bago siya natin siya gamitin. At i-drain natin muna siya bago natin siya i-charge para magiging makunat guys yung battery niya, kasi nasubukan ko to. At ayun nga, full charge ito siya, at yung ginamit ko, pina-full charge ko yung cellphone ko, gin-drain ko yung cellphone ko, tapos nakapa-full charge ako ng ano, may natira pa siyang 85%. Ibig sabihin, nasa 15% lang yung kinain niya bago nakapa-full charge ako ng cellphone ko na 5,000 mAh yung battery capacity ng cellphone ko. At yun nga, depende pa rin sa paggamit natin. Halimbawa, gamitin natin siya ng ginagamit natin habang naka-charge sa power bank na to, ginagamit natin cellphone natin is medyo malaki yung kain niya ng battery ng ano nito. Medyo matakaw-takaw siya. Pero kapag hindi naman natin ginagamit yung cellphone natin, naka-off at gina-charge natin sa power bank na to, ay kunti lang naman din yung mababawas sa kanyang percent guys. At makunat talaga siya, ganitong klaseng power bank. At yun, kung gusto niyo bumili ng ganitong klaseng power bank, dyan yung description, sa link, yung link dyan sa taas, bisitahin nyo lang yan, dyan ko siya nabili na legit na official store ng Romoss official store sa Shopee guys. Bisitahin yung link sa taas dyan. At madadirect kayo kung saan ko siya ito nabili. Marami itong klase ng Romoss, merong matataas yung capacity. At yun, gusto ko nga sa inyo i-share yung video na to kasi na-experience ko. At ayun, kung gusto niyo bumili ng power bank, doon kayo sa legit, sa original guys, kasi mayroong mga marami itong klase na Romoss sa Shopee na nagkakahalaga ng 300 to 700 na mga imitation or fake. At kapag nabili niyo yun is kunti na lang idadagdag niyo, makakabili na kayo ng legit at original na power bank guys. Kaya ayun, maraming maraming salamat guys sa panonood at sana may natutunan kayo sa video ito. At marami pa akong ina-upload sa aking YouTube channel ng mga tip, tutorial at mga useful content na gusto kong ibahagi. At maraming maraming salamat guys. Peace.